Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. May ibabahagi na naman po ako sa inyo. Isa pong uri na mutya po. Panoorin nyo po. Bago ko pong mutya po. Ayan. Ayan po. Para po siyang itlog. Ayan. Yan. Para po yung itlog. Namamagnet po yan. Namamagnet. Yan o. Magnet po yan o. Oh. Oh. Namamagnet po yan. Ayan po. Namamagnet po yan. Bagong mutya ko po yan. Yan. Yung may mga third eye, makikita nyo po kung ano po yung gabay niya. Ayan. Ayan po. Para po siyang itlog. Meron din po yan malaki. Ito. Malaki po yan. Yan o, may mukha oh. Yan oh. May mukha. Yan oh, mukha oh. Yan oh. Yan oh, nakaukit. May mukha pala oh. Nagpakita agad oh. Yan. Sa may mga third eye, makita nyo po kung ano po yung gabay niya. Dikit po natin sa magnet ulit. Ayan, namamagnet din po yan. Yan oh. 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 Kita nyo po oh. Namamagnet po yan. Ayan. Bilog po yan oh. Ayan. Bilog na bilog po. Ito sa tubig ko po yan nakuha. Ito. Sa tubig. Tsaka ito naman po. Yan. Itim. Kulay itim po yan. Yan o.
Pag sa personal po, para po siyang kahoy. Para po yung kahoy, oh. Yan. Kulay itim po yan. Wala po akong pinahid na anumang ipapahid para kuminis. Wala po. Normal na kulay po yan. Dikit po natin sa magnet. Yan, namamagnet din po. Yan o. Yan. Namamagnet po. Yan, namamagnet din po. Yan o. Yun. Yan, namamagnet din po yan. Ito naman, nakuha ko po yan sa ano, <clears throat> sa may puno ng kahoy. Kahoy ng ano, kahoy ba yun? Kahoy ng talisay. Yan, nakuha ko po yan, kahoy ng talisay. Sa may kahoy po yan ng talisay nakuha ko po. Yan, namamagnet po yan. Ayan po. Para po siyang kahoy na namamagnet. Mga magnetic po yan. Yan. Yun lamang po mga kapatid. Marami pong salamat sa panonood. Kung gusto nyo po sa mga ganitong klase mga usapin po, usapin mga ukol sa mga mutya po, mag-subscribe na lamang po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong video na i-upload po ukol sa mga usaping mga mutya po. Marami pong salamat po ulit.